Ang madalas na pamumulikat at panghihina ng mga binti ay karaniwang problema sa mga matatanda, lalo na sa edad sesenta pataas. Kadalasan, ito ay may kaugnayan sa kakulangan ng ilang mahahalagang nutrisyon na responsable sa normal na paggana ng kalamnan at maayos na daloy ng dugo. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong uri ng pagkain na may siyentipikong batayan sa pagpapalakas ng kalamnan sa binti at pag-iwas sa pulikat. Ang mga pagkaing ito ay madaling matagpuan, abot kaya, at maaaring idagdag sa araw-araw na dieta ng mga seniors bilang bahagi ng pangangalaga sa kalusugan ng katawan at paggalaw. Saging pinagmumulan ng potassium para sa malusog na kalamnan. Ang saging ay isang prutas na kilala sa buong mundo at karaniwang bahagi ng pang-araw-araw na dieta, lalo na sa mga bansang tropikal. Ngunit higit pa sa pagiging abot-kaya at madaling kainin, ito ay isang mahalagang pinagmumulan ng potassium, isang mineral na may malaking papel sa pagpapanatili ng normal na paggana ng kalamnan at pag-iwas sa pulikat. Ayon sa ulat ng National Institutes of Health N I H noong twenty twenty-one, ang potassium ay responsable sa pagkontrol ng electrical signals sa mga kalamnan at nerbiyos. Kapag mababa ang antas ng potassium sa dugo, maaaring makaranas ng muscle cramps, panghihina, at abnormal na muscle contractions, partikular sa mga binti. Sa mga matatanda, ang natural na pagbaba ng potassium levels ay maaaring dulot ng dehydration, pag-inom ng ilang gamot gaya ng diuretics, o kakulangan sa potassium rich foods. Isang serving ng medium-sized na saging humigit kumulang one hundred eighteen gramo ay naglalaman ng humigit kumulang four hundred twenty-three miligramo ng potassium, na katumbas ng halos nine percent ng inirerekomendang daily intake para sa mga nasa hustong gulang. Sa kabila ng mataas na potassium content, ang saging ay mababa sa sodium at may natural na asukal na hindi gaanong nakakabigla sa blood sugar level, lalo na kung ikinukumpara sa mga processed snack o matatamis na inumin. Sa isang pag-aaral na isinagawa ng American Journal of Clinical Nutrition two thousand twelve, Natuklasan na ang mga matatandang may sapat na potassium sa kanilang dieta ay mas mababa ang insidente ng leg cramps at may mas mahusay na physical function sa kanilang lower extremities. Ipinapakita rin ng datos na ang potassium ay may anti-hypertensive effects na tumutulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo, isang karaniwang kondisyon sa mga senior citizens. Halimbawa, si Linda, seventy-two taong gulang, ay dating madalas makaranas ng pulikat sa binti tuwing gabi. Ayon sa kanyang nutritionist, kabilang sa mga binago sa kanyang diet ay ang pagdagdag ng isang saging tuwing hapon. Matapos ang ilang linggo ng regular na konsumo, bumaba ang dalas ng kanyang pulikat at mas naging komportable ang kanyang pagtulog. Bukod sa potassium, ang saging ay mayaman din sa vitamin B six na tumutulong sa nerve function at magnesium na kasama sa muscle relaxation at stress regulation. Ang kombinasyong ito ng nutrients ay mahalaga upang mapanatili ang maayos na komunikasyon sa pagitan ng nerbiyos at kalamnan, na siyang susi sa pag-iwas sa involuntary muscle contractions. Ang pagkonsumo ng isang saging kada araw ay ligtas para sa karamihan ng seniors, lalo na kung isinasaalang-alang ang kanilang kabuuang intake ng potassium mula sa iba pang pagkain. Gayunpaman, para sa mga may kondisyon gaya ng chronic kidney disease, mahalagang kumonsulta muna sa doktor bago dagdagan ang potassium intake, dahil maaaring magkaroon ng epekto sa electrolyte balance. Sa pangkalahatan, ang saging ay isang nutrient-dense na pagkain na simple ngunit epektibong makatulong sa pangangalaga ng kalusugan ng mga binti. Ang regular na pagdagdag nito sa dieta ay hindi lamang nakatutulong sa pag-iwas sa pulikat, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng lakas at koordinasyon ng kalamnan, na mahalaga sa pagkilos at balanse ng mga matatanda. Kamote pinagkukunan ng magnesium at mabagal na carbohydrates para sa lakasan ng binti. Ang kamote sweet potato ay isang root crop na mataas sa nutrisyon at madaling matagpuan sa maraming bahagi ng Asia at Latin America.
Para sa mga senior citizens, ang kamote ay higit pa sa isang alternatibong carbohydrate source. Ito ay isang mahalagang pagkain para sa kalamnan health, partikular sa pagpapalakas ng binti at pag-iwas sa pulikat. Ayon sa U S S Department of Agriculture U S D A, twenty twenty, ang isang medium-sized na kamote halos one hundred thirty gramo ay naglalaman ng humigit kumulang twenty-seven milligrams ng magnesium, isang mineral na mahalaga sa pag-regulate ng muscle contraction at nerve signaling. Ang magnesium deficiency ay kilalang sanhi ng muscle cramps, lalo na sa matatandang populasyon na may mas mataas na panganib ng malabsorption at nutrient depletion dahil sa edad, gamot, o mga kasamang kondisyon gaya ng diabetes at hypertension. Noong twenty seventeen, isang review na inilathala sa Journal of the American College of Nutrition ay nagulat na maraming matatanda, partikular ang mga lampas sixty taong gulang, ay hindi nakakamit ang inirerekomendang daily magnesium intake. Sa parehong ulat, ipinakita na ang sapat na magnesium intake ay may kaugnayan sa mas mababang insidente ng sarcopenia, age-related muscle loss at leg fatigue, na parehong nagdudulot ng kahinaan sa paglalakad at madaling pagkahulog. Bukod sa magnesium, ang kamote ay mayaman sa complex carbohydrates na nagbibigay ng mas matagal na enerhiya kumpara sa simpleng asukal. Ito ay nakatutulong upang mapanatili ang lakas ng mga kalamnan sa mahabang panahon, lalo na para sa mga senior na nais mapanatili ang kanilang mobility. Ang complex carbs ay tumutulong din sa pagpapanatili ng stable blood sugar, na mahalaga sa mga may type two diabetes o insulin resistance. Si Rolando, sixty-eight taong gulang, ay dating madalas makaramdam ng panghihina ng binti tuwing umaga. Simula nang ipasok ng kanyang dietitian ang steamed kamote bilang regular na bahagi ng kanyang almusal, tres four beses kada linggo. Napansin niyang mas lumakas ang kanyang paglakad at nabawasan ang pakiramdam ng pagkaubos ng lakas kahit pagkatapos ng magaan na ehersisyo. Ang kamote ay may taglay ding vitamin C at antioxidants tulad ng beta-carotene na tumutulong sa pag-ayos ng muscle tissue at pagbawas ng oxidative stress, isang salik sa pagkapagod ng kalamnan.
Sa pamamagitan ng mga micronutrients na ito, ang kamote ay hindi lamang nagbibigay ng enerhiya, kundi tumutulong din sa muscle recovery at inflammation reduction. Mahalaga rin ang taglay nitong calcium at potassium na parehong may papel sa balanse ng electrolytes at maayos na nerve-muscle communication. Sa mga senior na umiinom ng gamot gaya ng antihypertensives o diuretics, ang kakulangan sa mga mineral na ito ay mas madalas. Kaya't ang pagkain ng kamote ay maaaring maging isang epektibong natural na suporta. Ayon sa European Journal of Clinical Nutrition twenty fifteen, ang regular na pagkonsumo ng root vegetables gaya ng kamote ay may kaugnayan sa mas mababang risk ng frailty at physical decline sa mga matatanda. Ang pagdagdag ng kamote sa dieta ay simple, ngunit may makabuluhang epekto sa kalusugan ng kalamnan at function ng lower extremities. Upang makuha ang maximum na benepisyo, inirerekomenda ang steamed o baked na paraan ng pagluluto. Iwasan ang deep frying upang hindi tumaas ang saturated fat intake na maaaring makasama sa puso, lalo na sa edad na sixty pataas. Ang kamote ay maaaring ipares sa protina tulad ng itlog o isda, o ihain bilang bahagi ng tanghalian na may malunggay o gulay na mayaman sa fiber. Sa kabuuan, ang kamote ay isang functional food para sa mga senior na nagnanais mapanatili ang lakas ng kanilang mga binti, iwasan ang pulikat at mapababa ang panganib ng muscle loss. Ang regular na pagkonsumo nito ay isang ligtas at epektibong paraan upang suportahan ang mobility, kalamnan function, at kalusugan ng buong katawan habang tumatanda. Malunggay dahon ng sustansya para sa kalusugan ng kalamnan at daloy ng dugo. Ang malunggay Moringa oleifera ay isang halamang kilala sa Pilipinas at maraming bahagi ng Asia bilang superfood dahil sa mataas na konsentrasyon nito ng mahahalagang bitamina, mineral, at antioxidants. Para sa mga matatanda, ang regular na pagkonsumo ng malunggay ay maaaring makatulong sa pagpapalakas ng kalamnan sa binti, pagpigil sa pamumulikat, at pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Ayon sa mga datos na suportado ng sayensiya, ayon sa Asian Pacific Journal of Tropical Medicine twenty sixteen, ang malunggay ay mayaman sa potassium, calcium, magnesium, iron, at vitamin C. Lahat ng ito ay may mahalagang papel sa neuromuscular function at oxygenation ng mga kalamnan. Sa mga matatanda, ang kakulangan sa alinman sa mga mineral na ito ay maaaring magdulot ng muscle fatigue, cramps, at paghina ng paggalaw ng lower extremities. Ang calcium ay critical sa muscle contraction at bone health, habang ang magnesium ay tumutulong sa muscle relaxation at nerve signal regulation. Samantala, ang iron ay mahalaga para sa produksyon ng hemoglobin na nagdadala ng oxygen sa mga kalamnan. Kapag kulang sa iron, mas madali ang pagkahapo ng kalamnan, lalo na sa mga parte ng katawan na palaging ginagamit gaya ng mga binti. Noong twenty twenty, inilathala sa Frontiers in Pharmacology ang pagsusuri sa malunggay bilang isang multi-nutrient plant na may potensyal na magamit sa malnutrisyon ng matatanda. Ayon sa kanilang review, kahit maliit na dami lamang ng powdered o fresh malunggay leaves ay maaaring magbigay ng significant nutritional value kung isasama sa regular na pagkain. Halimbawa, si Mario, seventy-five taong gulang, ay nakaranas ng pabalik-balik na pamumulikat sa kanyang kanang binti tuwing madaling araw. Matapos siyang irekomendahan ng nutritionist na subukang isama ang malunggay sa kanyang hapunan, napansin niya sa loob ng tatlong linggo na bumaba ang dalas ng pulikat at naging mas maginhawa ang kanyang pakiramdam sa mga binti. Ang vitamin C na taglay ng malunggay ay nakakatulong din sa collagen synthesis, na mahalaga sa pagkumpuni at kalusugan ng connective tissues sa mga kasukasuan at kalamnan. Ayon sa Nutrients Journal twenty seventeen, ang collagen production ay natural na bumababa habang tumatanda, kaya't ang sapat na vitamin C ay mahalaga upang mapanatili ang structural integrity ng mga kalamnan. Bukod dito, ang antioxidants sa malunggay tulad ng quercetin at chlorogenic acid ay may anti-inflammatory effect.
Ito ay nakatutulong sa pagbawas ng oxidative stress na sanhi ng paninigas ng kalamnan at pakiramdam ng pangangalay, mga sintomas na karaniwan sa mga senior na may mababang pisikal na aktibidad o may kasamang chronic conditions gaya ng arthritis o peripheral artery disease. Isa rin sa mga benepisyo ng malunggay ay ang pagiging flexible sa paghahanda. Maaaring gamitin ito sa sabaw, ihalo sa tinola o munggo, o ihalo sa mga lutong gulay. Maaari ring gamitin ang malunggay powder sa mga smoothie o inumin para sa mga seniors na may limitadong gana kumain o hirap sa pagnguya. Gayunpaman, tulad ng iba pang pagkaing may aktibong sangkap, inirerekomendang kumonsulta muna sa doktor, lalo na para sa mga may kasalukuyang iniinom na maintenance medication upang maiwasan ang posibleng kontrareaksyon. Halimbawa, ang mataas na iron content ay maaaring hindi angkop para sa mga may iron overload disorders o ilang uri ng liver disease. Sa kabuuan, ang malunggay ay isang high-density nutritional food na abot kaya at madaling idagdag sa araw-araw na dieta. Para sa mga matatanda, ito ay maaaring maging isang natural na suporta sa pagpapalakas ng binti, pag-iwas sa muscle cramps, at pagpapabuti ng blood circulation, tatlong pangunahing aspeto ng mobility at kalidad ng buhay habang tumatanda. Ang panghihina ng binti at paminsan-minsang pulikat ay hindi kailangang tanggapin bilang normal na bahagi ng pagtanda. Sa pamamagitan ng tamang pagpili ng pagkain, gaya ng saging, kamote, at malunggay, maaaring mapabuti ang kalusugan ng kalamnan, mapanatili ang lakas ng katawan, at maiwasan ang mga sintomas na nakaaapekto sa kalidad ng buhay ng mga seniors. Mahalaga ring tandaan na ang nutrisyon ay bahagi lamang ng isang holistic approach sa healthy aging. Ang regular na ehersisyo, sapat na tubig, at maayos na tulog ay kasama rin sa pag-aalaga sa kalamnan at kabuuang kalusugan ng katawan. Para sa mga may kasalukuyang iniinom na gamot o may malubhang kondisyon, ipinapayong kumonsulta muna sa healthcare provider bago baguhin ang diet. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, pindutin ang like. Mag-iwan ng komento kung alin sa mga pagkaing ito ang bahagi na ng inyong dieta. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng mas marami pang content tungkol sa kalusugan ng mga nasa edad sixty pataas.
Manatiling aktibo, kumain ng tama, at pangalagaan ang bawat hakbang ng inyong mga binti.